So, ito yung ano ng Tagaytay ngayon guys, oh. Papatak na yung ulan. So, kahit pumapatak ang ulan ay manuroy tayo. Yun nga doon, nagpasilong na sila, sumilong na. Ito, kasi ako may payong. Okay lang. Patarik-tarik pa daw. So, dito, magbabayad tayo ng entrance.
تعال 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 بالسيارة بالسيارة سيارة نصعد سيارة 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 ايه.
Ay, sorry ma'am. 30 pesos. Thank you. So, ayan nga guys, no, mag-akyat na tayo dito. Ito yung ano, payong-payong style na to ngayon pag-akyat natin sa People's Park. Ito may pulis dyan naka ano, kantabay. Ito lang. Yan o. Ayan yung jeep kung gusto niyo sumakay. Pwede kayong sumakay. Parang may fog. Yan. So ako, nagtitipid, maglakaw lang papunta sa taas. Kaya naman maglakad. Pero hindi malamig ngayon. Nag-ambon-ambon lang. Walang fog dito banda. Ay, pagod. Oh. Tapos dito ay wala na tayong maupuan. Ba't kaya giniba nila? Oh. Yung dating mga bahay-bahay dyan ay payag-payag or purok-purok, wala na. Pinakalkal na. Ba't kaya? So pupunta nga tayo sa tuktok para maipakita natin, no?
Nakakahinga lang talaga umakyat. Dito, akyat tayo dito. Sumasakit yung aking heart. Oh. May mga jeep sa ano, may jeep sa baba. Ah. Oh. Parang mubukad-bukad ang atong ilong diri ah. Tanawa dito, maganda yung view. Yun yung kalaban dito ay ambon-ambon. Aray ko. Dito tayo. Tupiin ko muna tong payong. Dito pwede magsindi ng kandila. Dito tayo akyat.
Makikita mo hindi na eh.
Ba't kaya dito kinalkal? Wala na yung mga kubo-kubo dyan, oh, na pwedeng upuan, tapos kakain. Wala na. Aray ko, hindi to pwedeng umupo dito. May tubigan pang naiwan. Dito tayo bababa. <laughs> Dito, dahan-dahan lang tayo magbaba kasi baka mamaya masipyat tayo ay gumulong tayo pababa. Yan, kailangan medyo matibay-tibay ang tuhod. Kasi kung palampak-lampak ka, hindi ka makakababa, hindi ka rin makakaakyat. Uy, Ginoo. So, ikot tayo. Aakyat pa tayo doon sa mansyon. Dito, hindi tayo makaupo dyan kasi basa. Tapos doon. Yung iba ayaw mapagod, sumasakay sila ng jeep. Kano kayang bayad niyan sa jeep? Tayo. Dito tayo, akyat tayo dito. Hindi, may CR din doon, oh. 10 pisong bayad. Ay, bakit ako nagpayong-payong? Wala na palang ulan dito. Akyat tayo dito.
Wala na bang ulan? Ano yan? May bayad yata yan pag nag-ano ka ng telescope. Ay. Uy, parang nakakalula, oh. Ang malabo ang paningin ko sa pababa, ah.
Tawagan ko lang si Uncle.
Ano?
Hindi mo.
Ang ganda lang. Makarating na ba tayo dito? Wala na yatang ano. Ulan. Yung ibon, no, tingnan mo. Ito. Nagkakalkal yung backhoe. Aba pala. Pupunta doon sa kabilang CR. Para ang luma-luma na. Baka mabasa yung lapel natin. Ah, telescope. Oo, pag naggamit siguro ng telescope, may bayad din. Ay, ang ganda-ganda yung nag-iisa doon na, nasa tuktok talaga, oh. Ayun, oh, sa tuktok talaga yung ano. Ang lawa. Asan ba yung Taal? Iyon ba yun ang Bulkang Taal? No? Ayun yung Bulkang Taal. Ay, mayroon pa doon. Ito ba or doon? Doon nga, matatanaw talaga natin dito. Baba tayo doon. Baba tayo sa pinyahan dito. Nasa tuktok na talaga, oh. Ito tayo. Doon sa loob, hindi tayo pwedeng magpasok doon. Parang ang dumi naman dyan sa loob. No? Parang hindi nililinis.
Oh, doon ka. Labi mo, bilis.
Ay. Daming nagdikit dito ng sticker, oh.
Daming nag-ano. No.
Tara ka pa, tindog dira pa. Tara, dali, ano? Lahat tayo.
Tayo, lahat tayo. I-selfie mo na lang ay.
Ito tayo bababa guys, no? Papunta dito sa mga tindahan. Sino ang gustong may mga souvenir, ayan, dito din. Dito marami kayong makikita. Oy. Uy, 4 pieces, 100.
Wow, puta, first time yun ah.
Ay, may itak-itak ko. May itak-itak. Kutsilyo. Mga souvenir, souvenir. Ito dito. Mga tinda-tindahan. Ito, ang bag. Pakita lang natin, no? Ang cute ng bag.
Suotan mo na nito, mama.
Sampalok. Oh, asim yata nito. Ito. Ito sigurado ko matamis yan. Hindi maasim. Ito, Tagaytay. Ito din may sombrero. Dito tayo, mag-ikot. Tubig. Magkano pong ganito, ate?
200 po.
Ay, 200. 200 yung mga ganitong bag. Oh.
Pwede 180 option.
Pwede daw sa 180.
Ay, nung tabako.
Lagay, <laughs> butanganan og tabako, no?
Tangan ng tabako kay namo ni siya kuan, bursa.
Damog bulsa, bulsa. Sa Bisaya pa butanganan og tabako. Uy, kaninindot kayong mga hambag, oh. May bulaklak pa. Ito, ang cute. Kaso hindi siya matibay yung strap. Sa strap hindi matibay. Dito, okay. Pero pagdating dito, parang hindi ko okay. Ang cute, oh. Ang cute naman ito. Pwede isukat po. Pwede isukat. Aray, manukat na lang tayo ng ano. Maganda rin. Tingnan mo na, nakikita ba? Ha? Nakikita dito? Oh, maganda. Magkano ganito po ninyo, Nay? 250 guys, oh.
Aray ko, parang hindi na matatanggal ah. 250. May ribbon pa sa harapan. Ito din oh. Dito tayo akyat para makabalik na. Comfort room. Oh. CR. Sumali nga. Akala ko doon na yung daan. Hindi pala. Nawaw mali. Dito pala ang daan. Patungo sa tamang daan. Maling daan pala yon. Ito yung CR. Yan yung tinuturo ko kanina. Ah, ito yung susurrenderan ko na ano, yung akyat-akyat. Sa baba po ang CR. Saan ba?
Yan po pataas.
Ah, wow, mali na naman tayo.
Sabi ko, exit. Woo! Instead.
Ah. Ay, grabe. Nanghina ako. Balik tayo dito sa akyatan. Grabe. Oh, puro mga wire dito.
Bilis na to kasi pababa na eh.
Mag-wish, maghulog tayo ng coins. Tapos, ano, hindi, kung pwede lang i-GCash dyan, i-GCash na lang natin, no? Paghulog dyan, GCash. So, hindi pwede ang GCash eh. Mag-wish na tayo. Sana yayaman na yayaman na ako. Oh, di ba? Yan.
Nandun sa parking lang.
Ayun na. Makita mo
Si ano kasi Thea kasi baby pa noon.
Isang araw, dalawang araw.
Sana all may kalabing-labing. Ay, may mga ibon. Sila.
Nako!
Oh, marami pang umaakyat pero marami nang bumababa.
Lalagyan.
Nasa, tulak mo ko ba?
<laughs>
Nakita na daw ni Omel. Nakita na ni Omel. Nakita na ni Omel. Kaya nga.
So, ayan na nga guys, no. Yan lang ang update natin dito sa ano, sa People's Park, no. Yan, may mga gibako ngayon doon, may mga kubo-kubo doon kasi gagawin nga daw ng venue. Ayan, sa aking mga viewers dyan, sa aking mga subscribers, maraming maraming salamat guys sa inyong pagsusuporta sa aking mga vlog, sa aking YouTube channel. Ayan, daghang salamat, no. Sana hindi kayo magsasawa sa pagsuporta sa akin para naman marami pa akong ipapakita sa inyo ng mga vlogs. Ayan, sa paglalakbay or kahit anong mga vlog, sana palagi niyong suportahan. So, ayun na nga, bye-bye.